Akala nila may pupuntahan silang event. Sa isang pagpupulong. Sa isang pagdiriwang ng isang mahusay na nagawa. Ngunit ang natagpuan nila ay isang direktang paghaharap sa kaluluwa. Hulyo 28 at 29, 2025. Binuksan ng Vatican ang mga pintuan nito sa mga bagong apostol ng ika-21 siglo. Mga influencer, YouTuber, podcaster, digital evangelizers. Ngunit sa ilalim ng spotlight may nabasag. Hindi lahat ay handa sa kanilang maririnig. At isa sa kanila, na may banayad ngunit matatalas na salita, ay nagsiwalat ng katotohanan na naglantad sa kanila. Hindi lang sila kinausap ni Cardinal Luis Antonio Tagle. Niyugyog niya ang mga ito. Hindi ito isang kaganapan para sa social media. Ito ay paghatol ng kaluluwa sa harap ng salamin ng pananampalataya. Ang convocation ng Jubilee Year. Sa kasaysayan ng simbahan, may mga sandali na hindi madalas nauulit. Mga sandali na hindi binalak bilang mga ordinaryong kaganapan. Ngunit sa halip bilang mga sagradong pinto na binuksan. Ang mga sandaling ito ay tinatawag na Jubilees. Ngunit ano ang jubileo? Ang jubileo ay isang sinaunang tradisyon na may mga ugat sa Biblia, lalo na sa aklat ng Levitico, Kabanata 25. Tuwing 50 taon, ang mga tao ng Israel ay nagdiwang ng isang espesyal na taon. Panahon ng pagpapatawad, ng pagpapalaya, ng magsimulang muli. Ihahayag mo ang kalayaan sa lupain sa lahat ng mga naninirahan dito. Ito ay magiging jubileo para sa inyo, Levitico 25. Sa taong iyon, napatawad ang mga utang. Pinalaya ang mga alipin. Ibinalik ang mga lupain. Naputol ang mga kadena. Ito ay isang taon ng biyaya. Isang espiritual na pagreset. Isang tawag para pagalingin ang nasira. Kinuha ng Simbahang Katoliko ang simbolo na iyon at ginawa itong isang sagradong pagdiriwang. Ang Kristiyanong Jubileo na tinatawag ding banal na taon. Ang una ay noong 1300 na ipinatawag ni Pope Bonifacio VIII. Mula noon, bawat 25 o 50 taon, ang Roma ay naging puso ng awa. Dumating ang mga tapat mula sa iba't ibang panig ng mundo, naghahanap ng kapatawaran, pagtubos, at bagong liwanag para sa kanilang buhay. Hindi ito para sa mga ordinaryong pilgrim o para sa mga relihiyosong kongregasyon. Ito ang Jubilee para sa mga digital missionaries, mga influencer, mga YouTuber, mga Katolikong TikToker, mga taong nag-ebanghelyo mula sa kanilang mga cellphone.
Isang jubileo na hindi katulad ng dati. Isang banal na taon para sa mga nangangaral, hindi sa mga simbahan, ngunit sa mga digital platform. Ang Jubilee ng 2025 ay hindi ordinaryong kaganapan. Ipinatawag ni Pope Leo Rossi sa ilalim ng motto na Pilgrims of Hope. Ang Vatican ay nag-organisa sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng isang espesyal na araw para sa mga nag-ebanghelyo online. At kaya isinilang ang ika-28 at ika-29 ng Hulyo, ang Jubilee para sa mga digital missionary at influencer ng Katoliko. Hindi ito isang party. Ito ay isang sangandaan. Mahigit sa 300 Catholic content creator mula sa buong mundo ang dumating sa Roma. Sa kanilang mga kamera, kanilang mga cellphone, kanilang mga personal na tatak. Marami, nang hindi nalalaman, ay nagsuot ng kanilang sariling paghuhusga sa kanilang mga leeg tulad ng isang kredensyal. Napuno ang square, ngunit natahimik ang espiritu. Mula sa madaling araw, ang St. Peter's Square ay napuno ng mga batang mukha, mga kable, mikropono, mga pagbati sa 15 mga wika. Ang mga selfie ay may halong panalangin. Optimistic ang atmosphere. Ang ilan ay naniniwala na naroon sila upang ipagdiwang ang kanilang epekto, upang makilala. Ngunit mula sa unang sandali, may nagsimulang magbago. Sa Paul Hall, namatay ang mga ilaw at ipinakita sa screen ang isang simpleng parirala. Hindi iyong boses ang kailangang marinig ng mundo. Ang tinig ng espiritu ang hindi sumisigaw, ngunit nagbabago. Doon, marami ang nagsimulang maunawaan na hindi sila dumating upang magsalita. Dumating sila para makinig. The Voice of Silence, pumasok sa stage si Antonio Tagle. Si Cardinal Luis Antonio Tagle ay umakyat sa entablado na may banayad na mga hakbang. Napangiti siya. At pagkatapos, sa mahinahong boses, sinabi niya, "Hindi lahat ng nag-ebanghelyo sa social media ay nag-ebanghelyo. Ang ilan ay nagtatayo ng isang tor ng ego na nagkukunwari bilang isang krus." Walang ingay sa hangin ang mga salita. Nag-echo sila sa konsensya ng mga tao. At idinagdag niya, "Gusto mo bang malaman kung ipinangangaral mo si Kristo o ang iyong sarili? Tanungin ang iyong sarili, ano ang mangyayari kung bukas ay walang nagbigay sa iyo ng like? Magsasalita ka pa ba tungkol sa Kanya?" Walang pumalakpak. Isang makapal na katahimikan lang. Ang pag-ebanghelyo ay hindi nagiging viral.
Napuno ang St. Peter's Basilica ng mahigit 1,400 Catholic content creator mula sa 75 bansa. Mula sa altar ng tagapangulo, pinangunahan ni Luis Antonio Tagle, Cardinal Bishop ng Albano at Prefect ng Dicastery for Evangelization, ang misa. Ang kanyang homilya ay isang tawag sa kaluluwa, hindi sa algorithm. Hindi lang kayo mga influencer. Kayo ay o dapat ay mga misyonero. Ang pag-ibig ay hindi mabubuo ng isang algorithm na impluwensyahan tayo ng pag-ibig. Kaya dapat nating impluwensyahan ang iba sa pamamagitan ng pagmamahal. At pagkatapos, inilabas niya ang kanyang matinding babala. Hindi iyon impluwensya, lason iyon. Pagkatapos ay binalangkas niya ang mga tiyak na halimbawa ng pagmamanipula. Mga producer na nagsisinungaling sa advertising, mga politiko na nagmamanipula sa pamamagitan ng blackmail, mga gobyerno na nagpapasakop sa digmaan o gutom. Hindi iyon impluwensya, lason iyon. Inihayag din ni Tagle ang isang personal at kasalukuyang panganib. Ang isang video na binuo ng AI na may larawan kong nagpo-promote ng mga gamot ay kumalat pa, iyon ay pagmamanipula. Binigyang diin niya na ang pagbabagong nais natin ay malapit na naugnay sa mga paraan na ginagamit natin upang maimpluwensyahan. Ang pang-araw-araw na buhay ay isang web ng mga intersecting na impluwensya, at tayo ay naimpluwensyahan at naimpluwensyahan. Ngayon ay naaamoy at nahawakan natin ang mga nakakalason na likido na nagmumula sa mapanganib na mga bituin. Huwag gumamit ng mga nakakapinsalang impluwensya. Hindi kayo naririto para lamang maging mga influencer, kayo ay mga misyonero. Sa wakas, inilagay niya ang Ebanghelyo bilang tunay na pinagmumulan ng impluwensya. Hindi nagpadala ang Diyos ng isang otomatikong mensahe, ipinadala niya ang kanyang anak. Ang pag-ibig ay hindi ipinanganak mula sa isang algorithm. Tanging isang banal na tao na may puso ng tao ang maaaring tunay na magmahal. Ano ang ibig sabihin ng hindi iyon impluwensya? Lason ba yon? Hindi kinondena ni Tagle ang social media. Nagbabala siya tungkol sa banayad na lason ng kawalang kabuluhan na itinago bilang isang misyon. Kapag naghahanap tayo ng katanyagan sa halip na serbisyo. Kapag nananalangin tayo para makita tayo, hindi para mapalapit sa Diyos. Kapag sinusukat natin ang epekto sa mga pananaw, hindi sa mga nabagong buhay.
Pagkatapos, ang tila impluwensya ay lumalabas na nakakalason. At ang simbahan, sa jubileong ito, ay tinawag kayo upang maging mga misyonero ng tunay na pag-ibig, hindi mga tagapaghatid ng walang laman na nilalaman. Ang pagbabago sa hangin. Pagkatapos ng talumpating iyon, nagbago ang jubileo. Ito ay hindi na isang espiritual na komperensya sa marketing. Ito ay naging isang puwang para sa congregational self-criticism. Maraming influencer ang nagtanggal ng kanilang pinakawalang laman na mga video. Pinatahimik ng iba ang kanilang social media upang muling kumonekta sa panalangin. Nagsimulang kumalat ang isang kusang parirala. Si Kristo ay hindi isang algorithm. Si Kristo ay isang buhay na presensya. Ang pinakamalalim na digital na pagbabago ay hindi teknikal, ito ay espiritual. Papa Leo XIII at ang babala. Kinabukasan, mula sa bintana ng Vatican, si Pope Leo XIII ay nagsalita sa mga naroroon sa isang ama na tono. Maging mapagpakumbaba. Huwag maghangad na maging mga influencer. Maging mga antena ng Espiritu Santo. Marami ang nakaunawa na ang Papa ay hindi laban sa teknolohiya. Siya ay para sa espiritu at laban sa ego. Kitang-kita ang synchronicity sa pagitan ni Leo XIII at Tagle. Para bang naghanda ang langit ng dobleng mensahe. Isang malumanay at ang isa matalas. Ang huling misa at ang paglalahad ng kodigo. Ang kaganapan ay nagtapos sa isang tahimik na misa sa Redemptoris Mater Chapel. Walang mga kamera. Walang mga publikasyon. Bago umalis, nakatanggap ng itim na card ang bawat dumalo. Mayroon lamang itong ETH code at isang parirala. Hindi dito nagtatapos. Ngayon ikaw ay magaan sa web o isang anino sa disguise. Ang mga nag-scan sa code ay nag-access ng isang digital mission manifesto. Isang tawag na ipamuhay ang pananampalataya sa online na may katotohanan, nang walang pagpapaganda, nang hindi nangangailangan ng pagsang-ayon ng tao. Pagninilay, nag-ebanghelyo ka ba o itinataguyod mo ang iyong sarili? Ano ang ibinabahagi natin sa social media? Si Kristo ang ating ego na hugis krus? Ang Jubilee ng 2025 ay isang salamin. Isa na nagsiwalat ng mga filter, ang mga post, ang hindi sinasabing mga intensyon. Ngunit nagbukas din ito ng pinto na ng isang tunay, buhay, malalim na ebanghelisasyon na walang pagganap. Dahil kung ang mundo ay puno ng nilalaman, Ang kailangan nito ay hindi isa pang viral video, ngunit isang saksi na nag-aalab sa loob kahit walang may gusto. Kung ang kwentong ito ay nakaantig sa iyong kaluluwa, mag-iwan ng iyong komento. Mag-subscribe para sa higit pang mga kwentong nakakaharap at nagbabago.